Bonded Tales.
Tadhana sa Buhangin. Sa isang tahimik na bayan, may isang lalaki na nagngangalang Marco. Siya ay isang banyaga na nagmula sa isang malayong bansa. Isang araw, nagdesisyon siyang maglakbay upang tuklasin ang kagandahan ng mga isla. Habang naglalakad siya sa tabing dagat, napansin niyang may isang babae na nakaupo sa buhangin, tila nag-iisip at malalim ang mga mata. Ang pangalan ng babae ay Yara. Siya ay kilalang artist sa kanilang bayan at madalas siyang nagmumuni-muni sa tabing dagat upang makahanap ng inspirasyon para sa kanyang mga obra. Nang makita niya si Marco, napansin niya ang kanyang pagkakaroon ng malalim na kalungkutan. Sa kabila ng kanyang banyagang hitsura, tila may dala-dala itong pasakit. Dahil sa kanyang likas na kabaitan, nilapitan ni Yara si Marco. "Ayos ka lang ba?" tanong niya. Sa una, nag-atubiling sumagot si Marco, ngunit sa huli, ibinahagi niya ang kanyang kwento. Nagsimula siyang maglakbay matapos mawala ang kanyang pamilya sa isang trahedya. Ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot at naramdaman ni Yara ang bigat ng kanyang dinadala. Habang nag-uusap sila, unti-unting lumambot ang puso ni Marco. Sa mga sumunod na araw, nagkita sila ng madalas. Tumulong si Yara kay Marco na muling makahanap ng liwanag sa kanyang buhay. Ibinahagi niya ang kanyang sining at mga kwento ng mga tao sa bayan na nagbigay kay Marco ng inspirasyon upang muling mangarap. Ngunit hindi nagtagal, nagkaroon ng balita sa bayan na may isang makapangyarihang negosyante na nagplano ng isang malaking proyekto sa kanilang lugar. Ang proyekto ay naglalayong gawing isang modernong resort ang kanilang tahimik na baybayin na magdudulot ng masamang epekto sa kalikasan at sa mga lokal na mamamayan. Nagsimula itong magdulot ng takot at pag-aalala sa mga tao, kasama na si Yara na natatakot na mawawalan ng inspirasyon at tahanan. Nang malaman ito ni Marco, nagdesisyon siyang makipagtulungan kay Yara at sa mga lokal na tagabayan upang ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Nagsimula silang magsagawa ng mga pagpupulong at mga rally upang ipahayag ang kanilang saloobin. Sa bawat hakbang na kanilang ginawa, mas lalong lumago ang kanilang ugnayan at mas lumalim pa ang kanilang relasyon. Ang mga mata ni Marco na dati puno ng lungkot ay unti-unting napuno ng pag-asa at determinasyon. Isang araw, habang nag-uusap sila sa ilalim ng mga bituin, nagpasya si Marco na ipahayag ang kanyang nararamdaman kay Yara.
"Yara, sa bawat araw na kasama kita, unti-unti kong natutunan na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa pagtakbo mula sa sakit, kundi tungkol din sa pakikipaglaban para sa mga bagay na mahalaga sa atin," sabi niya. "Nais kong ipaglaban ang bayan at ang mga tao dito at nais kong makasama ka sa laban na ito." Napuno ng ligaya si Yara sa mga salitang iyon. "Hindi ka nag-iisa, Marco. Kasama mo ako sa bawat hakbang," sagot niya. Magkasama nilang hinarap ang hamon at sa kanilang determinasyon, nagtagumpay sila sa pagpapakita ng kanilang tinig. Sa tulong ng iba pang mga lokal, nagawa nilang ipatigil ang proyekto at maipakita ang halaga ng kanilang kultura at kalikasan. Sa pagtatapos ng laban, nagpasya si Marco na manatili sa bayan, hindi lamang bilang isang manlalakbay kundi bilang isang bahagi ng komunidad. Nagsimula silang magtulungan ni Yara sa mga proyekto para sa mga bata at mga artist sa bayan. Nagtayo sila ng mga workshop at nag-organisa ng mga exhibition upang ipakita ang yaman ng kanilang kultura. Ang kanilang kwento ay naging inspirasyon sa iba at sa paglipas ng panahon, ang bayan ay umusbong na mas masigla at puno ng buhay. Si Marco at Yara, na nagsimula bilang mga estranghero, ay naging simbolo ng pag-asa at pagkakaisa. Sa ilalim ng mga bituin, nagpatuloy ang kanilang kwento, isang kwento ng pag-ibig, pakikipaglaban, at muling pagbuo ng sarili sa piling ng mga taong mahalaga sa kanila. Dito na po nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito. Marami pong salamat sa inyong pakikinig hanggang sa muli. Dito lamang po sa Bonded Tales. Mag-like, share, and subscribe.